Paano nga ba natin malalaman kung tayo ay kinakausap ng Diyos? Ano-ano ang mga palatandaan nito? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Kung sa pamamagitan ng panalangin, nakakausap natin yung Diyos at naririnig niya yung ating mga tinig, sa papaanong paraan naman kaya nating maririnig yung ating Diyos? Papaano nga ba natin malalaman kung ano nga ba yung gusto niyang sabihin para sa atin? Sa totoo lang po mga kapatid, hindi po ganun kadali na malaman agad yung tinig ng Diyos o kaya man po yung mga gusto niyang sabihin para sa atin. Kasi po mga kapatid, sa panahon po natin ngayon, hindi na po siya katulad nung panahon po ng Biblia, na madalas po talaga naririnig ng mga tao, lalo na nga po ng mga propeta, yung salita po mismo ng Diyos. So minsan po mga kapatid, hindi talaga natin malalaman agad kung talagang tinig ba ng Diyos yung narinig po natin o yung naramdaman natin. Kasi po mga kapatid, minsan may mga pagkakataon na sa pamamagitan lamang po yun ng emosyon. Kumbaga, nadadala lamang po tayo ng mga emosyon po natin. Kaya minsan nasasabi natin, yun ay tinig ng Diyos. Pero mga kapatid, delikado po yung ganon. Kasi mga kapatid, yung mga pagkakataon na akala natin tinig yun ng Diyos, pero hindi naman pala. Mas mahirap nga akala natin tinig yun ng Diyos, pero sa demonyo pala. Ngayon po mga kapatid, paano nga ba natin talaga malalaman yung tunay na tinig ng Diyos? So una po mga kapatid, sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Kapag sinabi pong salita ng Diyos mga kapatid, ito po yung Biblia. Ito po yung pinakasimpleng paraan para marinig po natin yung tinig ng Diyos at yung kung ano man pong gusto niyang sabihin para sa atin. Sa totoo lang po mga kapatid, yung Bible po na meron po tayo na binabasa natin, hindi po talaga siya literal na lahat ng naandun ay salita ng Diyos. Actually, kung babasahin po natin yung Bible, meron po dyan na talagang literal na salita ng Diyos. Narinig po talaga ng mga tao yung salita ng Diyos. Pero majority po dyan ay salita po ng mga tao. Na syempre po, galing sa Diyos. Ngayon po mga kapatid, ang gusto po nating ipunto dito, kaya po may Bible para dyan po natin makita o marinig yung tinig po ng Diyos. Kumbaga dyan po natin makikita yung kalooban niya, yung mga gusto niyang mangyari sa buhay natin. So sa pamamagitan po ng mga binabasa po natin sa Bible, sa pamamagitan po ng iba't ibang mga kwento, tula, kanta, o kaya man po mga letters sa Bible, dyan po natin makikita yung gustong mangyari ng Diyos, hindi lang po sa buhay ng mga tao nung panahon na yon, kundi sa panahon din po natin ngayon. At syempre, sa kanya-kanya po nating mga buhay. So yung Bible po mga kapatid, bagamat matagal na po siyang nasulat, halos libong taon na po ang nakalipas, pero mga kapatid, updated pa rin po yan. Kasi po mga kapatid, may iba't ibang revelation na binibigay po sa atin yung Diyos sa pamamagitan po ng pagbabasa po natin ng Biblia. Kahit po ulit-ulitin natin yung pagbabasa ng Biblia, sa totoo lamang po, meron pong iba't ibang mga sasabihin po yung Diyos dyan para sa atin. Marami pong iba't ibang mga aplikasyon na makikita po tayo sa Bible na pwede po nating gawin sa panahon po natin ngayon. At sa pamamagitan po ng mga kapatid, dun po natin malalaman kung ano talaga yung sinasabi ng Diyos para po sa atin. Sa pamamagitan po ng pagbabasa natin ng Bible, nangungusap sa atin yung Diyos. Kaya nga po minsan pag nagbabasa po tayo ng Bible, bigla-bigla na lang po natin masasabi na para sa atin yung binabasa po natin na yon. Kumbaga nagbukas po yung mga puso't isipan natin doon po sa mga salita po ng Diyos na yon na nandun po sa Biblia. Nangyayari po yan mga kapatid kasi po yung mga kasulatan o yung Bible, kinasihan po yan ng ating Diyos. Sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu, kapag binabasa po natin yung Bible, doon po natin mas naririnig yung tinig po ng Diyos. Mas naiintindihan po natin yung binabasa po natin sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu.
Kasi po mga kapatid, kung babasahin lamang po natin yung Bible sa sarili lamang po nating talino, hindi po talaga natin siya maiintindihan. At mamimisinterpret po natin yung iba't ibang mga nakalagay sa Bible. Pero mga kapatid, sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu, mas lalo po natin yung naririnig yung tinig po ng Diyos. Mas lalo po natin nalalaman yung kalooban niya at yung mga gusto niyang mangyari sa ating mga buhay. So pagkatiwalaan po natin yung Biblia kasi mga kapatid, ito po ay kinasihan ng Diyos. Huwag po tayo magduda sa Biblia. Huwag po natin sabihin na may mga mali po dito. Huwag po natin sabihin na ito po ay sulat lamang ng tao. Hindi po mga kapatid, sa pamamagitan po ng Biblia, yan po yung ginamit ng Diyos para marinig po natin yung tinig niya, para malaman po natin yung kalooban niya. Ito nga pong sinasabi sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Pangalawa po ay sa pamamagitan naman ng mensahe ng Diyos. So ano naman po yung mensahe ng Diyos? Ngayon po ito po ay makukuha po natin or maririnig natin sa pamamagitan po ng mga lingkod niya o yung mga ginagamit niya para ibahagi yung salita ng Diyos. So in short mga kapatid, sa pamamagitan po ng mga preacher. So dyan po mga kapatid, maririnig po natin dyan yung mensahe mismo ng Diyos. Bagamat hindi mismo yung tinig ng Diyos yung maririnig po natin, pero sa pamamagitan po ng mga lingkod ng Diyos po na yan, maririnig po natin at malalaman po natin yung kalooban ng Diyos para sa buhay natin. So gagamitin po sila ng Diyos. Kumbaga sila po yung mga spokesperson ng ating Diyos para sabihin yung mensahe niya. So mga kapatid, yung mga nagbabahagi ng salita ng Diyos o yung mga preacher, tinawag po ng Diyos yan. Kaya dapat po pakinggan po natin sila. Pero syempre mga kapatid, mag-iingat po tayo sa mga pinapakinggan po natin. Kasi nga po, nasa mga huling araw na tayo at marami na po mga naglalabasan ng mga false preacher, mga false prophet, mga false teacher. Kasi po mga kapatid, yung mga false preacher po na yon, hindi po yung mensahe na yon galing po sa Diyos. Galing lamang po sa kanila yon. At higit sa lahat, galing po kay Satanas. Mga kapatid, make sure na wala pong dinadagdag o binabawas yung mga pinapakinggan po natin na nagbabahagi ng salita ng Diyos. Ipanalangin po natin sa Diyos na ma-discern po natin yung mga nagtuturo ng mali at syempre yung mga nagtuturo ng tama. Ngayon, pakinggan po natin syempre yung mga nagtuturo ng tama na salita ng Diyos. Sa mga pinapakinggan po natin ng mga preacher, dapat po mga kapatid, hindi po mawawala doon yung salita ng Diyos. At syempre dapat nai-interpret niya ng tama yung sinasabi niya. So sila po yung tutulong sa atin para yung mensahe ng Diyos marinig natin. Siyempre sa pamamagitan po nila. Kaya nga po minsan mga kapatid, kapag nakikinig po kayo ng mga preaching o kaya man po ng mga sermon or kahit nga po ito, yung ginagawa ko pong video na ganito, minsan nasasabi nyo na parang para sa inyo yung mensahe na yon.
Minsan, nasasabi nyo po na talagang parang tinatamaan kayo doon sa mensahe na sinasabi ng preacher. Masasabi mo pa na talagang napaka-timely nung message na yon para sa'yo. So pag ganun mga kapatid, ibig sabihin, yung mensahe talaga ng Diyos, naririnig mo. Kasi tamang-tama sa'yo yung mensahe na sinasabi eh. Ibig sabihin po niyan mga kapatid, nangungusap yung Diyos sa'yo. Kaya mga kapatid, napakahalaga po na uma-attend po tayo ng mga Sunday service. Uma-attend po tayo ng mga Bible studies. O kaya man po nakikinig po ng mga ganitong klaseng mga discussion patungkol po sa ating Diyos o patungkol sa Biblia. Kaya magtuloy-tuloy lamang po tayo na makinig sa mga nagbabahagi ng salita ng Diyos. At doon po mas maririnig po natin yung tinig ng Diyos, yung mensahe niya para sa atin. Kasi po mga kapatid, nung panahon din po ng Biblia, ganyan din po yung ginagawa po ng Diyos. May mga ginagamit po siya, mga prophet, mga teacher, o kung sino man po na pwede niyang gamitin para ibahagi yung salita niya. Ngayon po mga kapatid, ganun din po sa ating panahon ngayon. Meron din pong ginagamit yung ating Panginoong Diyos para ibahagi yung mensahe niya. At yan nga po ay sa pamamagitan po ng mga tagapagturo ng salita ng Diyos. Ito nga po yung sinasabi sa 1 Timothy chapter 5 verse 17. Ang mga matatandang pinuno ng iglesia na mahusay mamahala ay karapat-dapat tumanggap ng paggalang at kabayaran, lalo na ang mga masigasig sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos. Pangatlo, sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Tayo po, naniniwala tayo na yung Banal na Espiritu, siya po ay Diyos. At naniniwala rin po tayo, ayon po sa sinasabi ng Biblia, na kapag tinanggap po natin yung Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, yung Banal na Espiritu po, mananahan po siya sa ating mga puso. So ngayon po mga kapatid, ang isang role ng Banal na Espiritu sa ating mga Kristiyano ay para i-guide po tayo. Kumbaga siya po yung coach natin. Sa mga gagawin po natin, tutulungan niya po tayo. Sabi ko nga po sa inyo kanina, kapag nagbabasa po tayo ng Bible, tinutulungan po tayo ng Banal na Espiritu para mas maintindihan po natin yung binabasa natin. Meron po siyang malaking part sa pagbabasa natin ng Biblia. Ginaguide niya po tayo, tinutulungan niya po tayo para mas maintindihan yung binabasa natin. Pero mga kapatid, bukod po dyan, yung Banal na Espiritu, siya rin po yung tumutulong sa atin para i-convict niya po tayo. So papaano po yung conviction po na yun na ginagawa ng Banal na Espiritu? Ibig sabihin po niyan mga kapatid, halimbawa, bago po tayo gumawa ng kasalanan, siya po yung parang merong bumubulong sa atin or parang meron tayong nararamdaman sa ating mga puso na huwag gawin yung kasalanan na yon. Kumbaga po, parang nakukonsensya po tayo doon po sa gagawin po natin na maling bagay na yon o kasalanan. At yan po mga kapatid, yan po yung tinig ng Banal na Espiritu. Yan po yung tinig po ng Diyos na dapat pinapakinggan natin. Na kapag naramdaman natin sa sarili natin na huwag dapat gawin yung bagay na yon kasi nga kasalanan siya, huwag po natin gawin. Bukod po dyan mga kapatid, hindi lang po bago tayo magkasala, meron pong parang bumubulong sa atin. Actually, pagkatapos din po natin magkasala o kapag may mga nagawa tayong mali, meron po tayong parang naririnig sa ating mga puso't isipan na nagsasabi na yes, maaaring tayo ay nagkasala, pero sa kabila ng lahat ng kasalanan na ginawa natin, patatawarin tayo ng Diyos kung tayo ay lalapit sa Kanya. Kumbaga kahit na nakagawa tayo ng kasalanan, siya po yung nagsasabi sa atin na yung Diyos po natin mabiyaya at mahabagin. Na kapag lumapit po tayo sa Kanya, patatawarin po tayo sa ating mga kasalanan. Tinutulungan po tayo ng Banal na Espiritu na imbis na mapalayo sa Diyos, mapalapit po tayo sa Kanya.
So mga kapatid, wag po nating hayaan kung may mga nararamdaman po tayo or parang may mga naririnig tayo na maaaring bulong ng Banal na Espiritu. So pakinggan po natin yung mga bagay po na yon. Huwag po nating hayaan na hindi sundin yung mga yon. Kasi po mga kapatid, yun yung isang way para marinig po natin yung salita ng Diyos. Nung panahon po ng New Testament, nung panahon po ng mga unang alagad, naririnig po nila yung tinig ng Diyos sa pamamagitan po ng Panginoong Hesukristo. Alam po natin na yung ating Panginoong Hesukristo, Diyos po siya. At nung time po na yon, talagang naririnig nilang literal yung salita ng Diyos. Naririnig po nila mismo yung Diyos. Ngayon po mga kapatid, nung umakyat na yung ating Panginoong Hesukristo doon sa langit, hindi po natapos doon na naririnig po ng tao yung salita ng Diyos. Nandiyan po yung Banal na Espiritu para patuloy na marinig ng tao yung salita ng Diyos. Ito nga po yung sinasabi sa John chapter 14 verse 26. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Mga kapatid, overall, kung talagang gusto nating marinig yung tinig ng Diyos at gusto po nating malaman talaga yung mga gusto niyang sabihin para sa atin, ang pinakagawin po natin talaga sa Kanya, lumapit po tayo sa Kanya. Kasi mga kapatid, kung layo tayo sa Diyos, hindi talaga natin maririnig yung tinig niya. Mas maririnig po natin yung tinig niya kapag malapit po tayo sa Kanya. So kung tingin mo layo ka sa Diyos, simulan mo nang lumapit sa Kanya. At sigurado ko sa iyo, kapag malapit ka sa Diyos, kapag kumonekta ka sa Kanya, siguradong siguradong maririnig mo yung tinig niya. Mga kapatid, patuloy po nating hanapin yung ating Diyos sa ating mga buhay at patuloy po tayong sumunod sa Kanyang kalooban. So yun lamang po mga kapatid ang gusto ko pong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ingat po kayo palagi.